Netizens may napansin kina Barbie Forteza at David Licauco, habang tumatagal, ibang-iba na ang titigan pag magkasama.
Chikatezz today.
Barbie and David performing at the Ultra Mega Expo twenty twenty-three. Sobrang nakakakilig talaga, ang cute nina Barbie at David, matchy na sila ng color ng damit, bagay na bagay, couple na couple sila kung titignan. Kaya hindi talaga maiwasang i-ship ang Barda, dahil sa sobrang sweet ni Barbie kay David, dahil sa fan service. Sila na talaga ang love team na may magic, hindi ka lang kikiligin, mai-in love ka rin talaga sa kanila. Iba yung saya nila, habang kumakanta sila at ang lagkit ng mga titigan nila. Kumakanta sila, pero yung tinginan nila parang nag-uusap din sila sa mata. Panay ang ngitian at titigan nila. Mapapansing ginaya din ni David ang galawan ni Barbie na paghimas sa likod niya. Halatang ang saya ng mga mata nila sa tuwing magtitinginan sila, para bang nakalimutan nilang may nanonood sa kanila. Nag-uumapaw sa kaligayahan ang dulot ng Barda sa kanilang mga tagahanga. Grabe yung titigan nila kung mapapansin. Mapapansin din ang mga kamay nila. Parang gigil na gigil ata si David sa kamay ni Barbie, sa higpit ng hawak nito tila ayaw ng pakawalan si Barbie. Parang bang ayaw nang bumitaw sa isa't isa. Sa diin ng pagkahawak sa kamay. Abot hanggang tainga ang ngiti ni David. Nakakakilig yung biglang titig si David kay Barbie. Halatang parehas sila kinikilig sa isa't isa. Hindi talaga maitago ni David yung kilig niya pagkasama si Barbie. Tinatago lang ba nila ang tunay nilang nararamdaman? Ang kilig ng Barda, ibang level na talaga, lumalalim ang pagtitinginan habang tumatagal.
Chikatezz today.